Actually, magte-testimony ako kasi actually, Brother Jando, mahiyain talaga ako eh. Pero, siyempre, hindi ko naman pwedeng isarilinin lang yung, ano no, yung blessings ni Lord. Gusto ko rin i-share. Dahil doon kasi napatestimony ako eh. Dahil parang, uh, ay ano, dati rin kasi akong ano, ganun, uh, medyo, uh, alam mo yung brother na hindi niya alam. Pag hindi ka pala Katoliko na walang alam, akala mo marami ka ng alam. Pero, pero yung pala walang, wala ka talagang alam. Sasabihin mo lang na uh, Sagrado Katoliko ka, pero hindi pala. Lumalabas pala na heretic ka. Yan. Alam mo, Brother John, natutuwa ako na mag-share kasi itong punto por punto na to, ang isa sa nagbigay sa akin ng malaking changes sa buhay ko. Thank you sa inyo lahat. Actually, Brother Jando, no, medyo na-intimidate sa'yo si Brother. Sino ba yung Brother L V? Actually, Brother Jando, I admit talaga, medyo, medyo dati nasusungitan din talaga ako sa'yo. But ha, hindi, uh, wala akong ibang sasabihin, no? But bago ako nag-comment, bago ako mag-comment kasi, kinilala muna kita eh. Kinilala mo kita. Unang nakilala ko si Father Darwin na uh, parang ano lang, yung sa, una ko nakilala si Father sa debate ni Ramil Palba. Ah, Ramil Parba. Wala akong alam sa pagiging Katoliko, brother. Sobrang I'm very ignorant. <laughs> Wala talaga. Parang nga akong kanina yung testimony, I'm nominal Catholic and at the same time heretics. Kasi um, parang mas pinapaborin ko pa yung ibang ano eh, yung ibang, yung mga Protestant. Parang mas ano pa ako sa kanila, pabor ako sa kanila. Nang makilala ko si Father Darwin na ano ako, na-enlighten ako. Parang napahiya ako talaga, nasampal ako sa mukha. <laughs> Tapos, yung punto por punto, although in-add ko siya, sinubscribe ko sa Facebook, sinubscribe ko sa, sa YouTube, but hindi ko naman pinapanood. Hindi ko talaga siya pinapanood. Sinubscribe ko lang kasi gusto ko lang doon ay yung debate ni Father Darwin. Akala, akala ko naman continuous yung debate niya doon, dyan sa protocol. But one time, uh, God allowed me some uh, problem na parang hindi ko, hindi ko na, parang hindi ko kaya. Ang daming mga problemang dumating. Tapos, kasama na din yung faith ko, then nandun din ako sa panahon na dami kong problem, nandun ako sa state of mortal sin. Tapos, one time, umiyak ako, Lord. Sabi kay Lord, guide mo ako, Lord. Sino yung gusto kong, sino yung pwede kong makausap? Sino yung pwede kong kausapin bukod sa inyo? Kasi your spirit, di ka naman magsasalita. Sabi ko, umiiyak ko. Umiyak talaga ako sa kanya. Hindi ka naman magsasalita eh. But send me people na pwedeng magsalita sa akin in your behalf.
And then minsan, nakita ko kita, Brother John, do na parang na nakikipagtala kayo. So, nakinig ako one time. Kasi ito na pala yung punto por punto. So yung mga tanungan portion. And I'm glad kasi nandun lahat ng tanong ko sinagot niya. Nandito lahat sa punto por punto sinagot niya. About mortal sin, sabi Brother Angel, dami ko natutunan kay Brother Angel, Brother, uh, Brother John Lee. Daming mga sagot na nagtalaga namang nagbigay sa akin ng <laughs> kalinawan. Sabi ko, God, Lord, this is your answer. <laughs> Thank you, thank you talaga kasi kasi uh, hindi ka pala nagpabaya. Hindi mo ako pinabayaan. Since then on, kinilala ko kayo lahat, lalo na si Brother Jando na laging pagalit. Akala ko galit talaga, pero nung kilala ko siya, dati ka palang S, ano, uh, S D A. So since then on, hindi na ako naging <laughs> heretic kasi I started to love, uh, to love the every, ano, yung testimony mo, brother.
<laughs>
Ang ganda. Natuwa ako doon.
Yeah.
At na-inspired talaga ako. Kaya ang masasabi ko doon sa mga nag, alam, alam mo, naki-brother na na-intimidate sa'yo, please, kilalanin niyo muna po yung ating mga, ano, no, mga Catholic Faith Defender. Bago po tayo maghusga, no, kasi may mga, di natin alam yung palang mga taong uh, kinakalaban natin ay mas, mas maigting ang pag, pag uh, pananampalataya at pagtatanggol sa ating simbahan. Grabe, sobrang ang dami kong natutunan sa inyo. At sobra ako talagang nagagalak ang puso ko. Blessings will come. And isa pa to si, yung, uh, uh, sorry, uh, si Brother, uh, Mister Curious Catholic. Ang dami kong natutunan kay Brother din, sobra. Lalo na kay Brother Wendell, thank you so much. Dahil natutunan ko ang pag-pray ng rosary. Thank you, Brother Wendell. Kasi sabi niya, doon ko natutunan na, sabi niya, the rosary as a short life story of Jesus. Sabi ko talaga, kasi sabi ko ng mga Protestant, eh, paulit-ulit na prayer eh. So sabi ko, nung nag-research ako, kung ano, tinignan ko may mga ano, may mga Bible verses. Alam mo, Brother Jando, na alam mo ba na pumasok ako ng born again uh, Christian teaching ha, online, dahil lang gusto kong i-search Lord. Kasi mas, feeling ko kasi yung mga Protestant mas magagaling eh. Sabi ko, mas magagaling sila. Pero one time nasasaktan ako pag parang napapansin ko, parang kakaiba naman yung turo nila, ibang-iba sa turo namin. Although medyo heretic ako dati, brother, kasi in, yung mga paring naiinis ako, ayoko sa may mga, ayoko yung mga paring, ano, yung mga namin personal sa homily.
Basta hindi ako, hindi ako mahilig, hindi ako nangungumpisal kasi hindi ko naman nga talaga sila kilala. Pero one time nang makilala ko itong born again na friend ko na, actually nakagraduate ako dun, bro. At sobrang kasalanan pala yon ang sinabi ni Brother Angel at Brother John Ray na, uh, ano pala yun, uh, ewan ko anong scene yun, bro, kasi, bro, kasi ano, uh, yun, hinatag ko pa, uh, dinala ko pa yung mga office mates ko and the three students para lang matuto kay God. Kasi ako nga sabi ko na, yun pala, dadalhin niya ako sa Purpunto. Actually, brother, brother, bago, ba, uh, Brother Jodo, bago ako makarating dito sa punto-punto, dumaan muna ako ng born again eh. Kaya nung mapanood ko yung mga sinasabi ni ano, Father Darwin, okay lang makinig kayo sa Protestant. Pakinggan niyo din kami. At ayun, nung mapakinggan ko yung Protestant, yung mga ano, ng born again, parang nasasaktan ako na parang nag-ano ako, nag, tum, tinatakwil ko yung faith. Nag-graduate ako dun, naka, ako lang nakagraduate sa lahat, yung iba nag-back out, ako lang. Pero nasasaktan pa na ako kasi parang may kulang, sobrang laki ng kulang. Sabi ko kay Lord, kung hindi ito totoo, matatapos to agad. Ganun din naman pala yung prayer ng born again. Kasi alam mo ba yung born again na nagtuturo sa akin? Dating Catholic. Dati siyang Catholic. So, yun din ang pray niya. Pag hindi ito nag-succeed, ibig sabihin, kailangan uh, hindi tama. Sabi ko. And true enough, na-stop. Na-stop yun. At nakilala ko ang punto-punto. Dito na yun, nung ako umiiyak na, nagkakaproblema na ako, dito ko na nakilala kayo. At sobra ko nakilala yung punto-punto dahil may isang babae nagtanong, sabi niya, about spiritual dryness. Doon, doon kita nakilala, Brother Brand, Brother John Doe, sila Brother John Ray, paano nabuo yung punto-punto. Masaya kasi may mga nagtatanggol sa simbahan pala. Akala ko wala. Akala ko, <laughs> ako pala yung pinaka, prodigal pala ako sa lahat. Kaya sabi ko, Lord, sorry sa mga pagkukulang ko. And this is the answered prayer. At isa sa pinakamagandang testimony ko yung talagang sa rosary. Kasi sabi ni Brother Wendell, life story of Jesus yun. One time, nasunog tong ano, yung squatter namin. Squatter dito sa amin, talagang kami na lang yung huling di pala nakabababa. At nasa fifth floor kami. So, masusuffocate kami ng, ng ano. Kami na lang pala ang hindi nakakababa. Alam niyo ba yung unang-unang nabanggit ko nung pumababa, ng halos uh, halos matabunan na ako ng uh, usok pababa kasi yung usok pumapasok na sa loob ng building, although mataas yung building niya, eh, yung usok mas mataas sa, mas mataas pa sa building. At uh, nasunog yung aming gilid. So, unang pumasok sa akin, si Mama Mary, I pray, continuous praying, Hail Mary, full of grace, the Lord is with you, bumaba ako ng hagdanan.
Grabe. Sabi ko, Lord, bahala ka na sa gamit ko. I don't care. Basta ligtas ang buhay namin. Since then on, nag-research ako about Holy Rosary. Then si Father Darwin, grabe ang pagka-inlove niya sa, sa Rosary. Kaya lalo akong na-inlove din sa Rosary. Ang dami kong natutunan. At ngayon, araw-araw na ako nag-rosary because of Mama Mary. Ginaide niya ako. Dahil sa kagustuhan ko makilala siya, ginabayan niya ako. Kagustuhan ko na makilala ang kanyang anak ng buong buo. Yun, ginabayan niya ako. Binigyan niya pa ako ng buhay, a second chance, para makilala pa siya. And thank you talaga sa Holy Rosary. And ngayon, araw-araw na ako nag-rosary. And isa pa yung mga sacramentals. Sobra ako na-amaze, lalo na pag napapanood ko yung mga uh, testimony ni Father Darwin sa kanyang exorcism. Sobrang nabibilib ako. Sabi ko, buhay pa pala yung ano, yung, yung continuation pala ng Apostles, buhay na buhay pa rin. At sobra akong na-amaze. At ngayon, sobrang devout Catholic na ako. I love to pray. I love to go to Adoration Chapel. Once a month na ako nag, uh, nag uh, confess na dati wala pa akong confession talaga. Huling confession ko yung first ano, confession ko noong elementary. Punong-puno po talaga ako ng kasalanan. And uh, nung time na yon, I give up everything. Kaya nga nagtanong ako kay Father Darwin one time na okay lang ba wag mag-asawa? Kasi sabi ko, gusto ko yun yung penance ko kay Lord. At humingi ako ng sign. So Father Darwin, pangatlong sign ko yung hingi kay Father Darwin. And I na-answer na rin ni Lord. Dahil uh, gusto kong mag-serve sa kanya. At natutuwa talaga ako dahil sa punto por punto lagi ako sumasabaybay. Kahit hindi ako nagtatanong kasi lahat naman nasasagot eh. Dahil sa da- tanong din ng iba. Uh, gusto ko talaga, I, I'm very grateful talaga sa punto por punto, kaya sa mga nanonood. I actually, share, I shared it already to my family. And sana dumami pa. Ang dami kong natutunan, lalo na sa channel nyo. Kay Factbusters, thank you. Uh, Brother Dance, Mister Chris Catholic. Tapos kay Brother Angel, Brother Junri, Kaabag. Ang gagaling niyo, grabe. Blessed na blessed talaga kayo ni Lord na wisdom. At ayun, sana ano, maging isa rin akong Catholic faith defender. At isa pa sa testimony ko about dun sa mga tinuro nyo, about uh, tinuturo ni Father Darwin, na all priests are healers. Diba? Ano, sobra akong, ngayon, alam mo bang love na love ko ng lahat ng priest? Hindi na ako <laughs> hater. Tuwing magsisimba ako, I adore God talaga. I, I really adore. Pati yung mga priest. Grabe. Grabe, saludo ko na sa kanila. Sabi ko, sorry po. Sorry po talaga. <laughs> Sorry talaga ako kay Lord dahil sa mga uh, mga ignorance talaga is very dangerous. Kaya mga mga kapatid kong Katoliko, please, Seek first the kingdom of God and our church. It's so beautiful talaga. At isa pa, Brother John, do, alam mo ba yung may, may pinsan ako na ano, may cancer sa ovary. Ah, uh, si Father Dawin kasi sabi niya, dalhin, uh, sabi niyo kasi lagi, kailangan magkumpisal, ganyan, ganyan, magkumpisal, mag-take ng communion. Ano na siya, parang wala na siyang buhay. Ito yung latag na siya talaga. Ang masaya lang doon, yung, yung nakapagbahagi ka sa kanya ng Word of God. Kinakausap ko siya kahit naghihina na siya. Tapos sabi ko, one, ano, one day yun, uh, Monday yun, bro. Tapos sabi ko sa kanya, sabi ko dun sa asawa niya, punta ka kay Father. Punta ka, punta mo si, si Father kasi sobrang laki na ng tiwala ko sa mga priest. Punta ka kay Father. Magpa-anointing of the sick yung asawa mo. Sabi ko, kasal ka ba? Kasal ba kayo? Kasi natutunan ko talaga kay Brother Angel. Kasal, napaka-importante. Sabi niya, hindi. Oh, sabi ko, oh my God, paano gagawin ito? Hindi pa si kasal. Paano pa siya masisave? Makakasal pa kaya sila? Basta bahala na. Sabi ko, go to the priest. Sabi ko, sabi ko, sabi ko, go to the priest. Sabi ko, pagpa-anointing of the sick siya, sabihin niyo lahat ng mga problema niyo, kasalanan niyo, pumunta ka ba sa albularyo? Oo daw, kasi huli daw niya doon, dinala yung albularyo ng kanyang asawa. Sabi ko, sabihin niyo lahat ng mga na-experience niyo, parang awa mo na, sabi ko. Talaga kasi naawa na po kasi ako sa pinsan ko. Kasi wala na daw pong asa. Kasi ano na po yung stage four, cancer na, ovarian cancer. Sabi ko, puntahan mo yung si Father. At sumunod naman siya, brother. Tapos pagbalik niya, kinumusta ko, ano, pumunta ba kayo kay Father? Opo, na bigyan na siya po ng, ano, ng, uh, commun- ano ito, ng, ano yung of the sick. O, anong ginawa ni Father? Napasawad ba kayo sa kasalanan niyo? Eh, sinabi ko yung sinabi mo lahat, eh, di kami kasal, kaya kinasal kami. Sabi niya, kinasal kami ni Father, tapos kinumpil, nagkumpisal kami, saka nag-communion. Alam mo, brother, sobrang galak ng puso ko. Sa isang araw, ang dami nilang sacraments na natanggap. At na-bless pa sila. At kinaumagahan ang kuya ko, sabi, sabi ng, ng kuya ko, ang ate mo medyo namumula na, hindi na siya purple. Kasi dati purple siya. Ngayon, ano na siya, uh, mamumula na siya. Masaya na siya, nakakapagsalita na siya. Pero kahit ganun pa man, hindi man nabuhay ang ate ko, kinalingguhan, namatay siya. At least nagpasalamat ako, natanggap niya ang Panginoong Jesucristo bago siya namatay. At sobrang, at sabi ng kuya ko, napakaaliwalas ng mukha niya. Unlike before na purple na siya. As in, wala na siyang buhay. Hindi na siya nakakapagsalita. At least nakapagsalita pa siya. Hindi man siya namatay, natutuwa ako at least na-offer ko siya kay Lord. Humingi siya ng yung sacraments na napakahalaga. Ay, na, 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 yun ang gusto ni Lord, yun ang will niya. Usapin mo yung pinsan mo, hindi man po kami nun nag-uusap, bro. Hindi man kami nag-uusap nun. Hindi ko alam, bigla lang po sumagi sa isip ko na kumustahin. Kasi yung pinsan niya, yung kapat anak niya, nagpo-post.
Ayun, kinumusta ko. Gusto, gusto ko kasi, kasi gusto, gusto ko talaga binabahagi ang ano, yung salita ni Lord. Mula nung matuto ako dito sa four point four point two. At lagi ako nagdadasal na makapag-evangelize din ako. At yun, natutuwa talaga ako na namatay siya na payapa. Yung asawa niya, nakasal din sila. Ayun. At ang masasabi ko lang sa lahat, saka yung ano, ano, ano brother, yung uh, Holy in Exercise Oil, ang paa ko na nahulugan ng bakal. So, namaga at nagkaroon ng um, pasa. Ayun. Hinilot ko lang ng Holy in Exercise Oil. Yan. Grabe si Lord, napakabuti talaga niya. Ayun, dati pag nagpapasa ako, umabot ng dalawang linggo bago yan mawala. Saka yung bukol niya, nawala agad after four days. Praise the Lord talaga, grabe. Sobra akong na-amaze sa turo ninyo dahil ginamit kayong instrumento of the Lord to answer my prayer. Kaya sa lahat ng kapwa ko Katoliko, please, matuto tayo at uh, share natin itong ating uh, maliit na programa, pero lalaki din ito in the future. And thank you, thank you sa inyo lahat, Brother Jando, uh, Brother uh, Angel, Brother Jundi, ang dami ko natutunan talaga sa inyo. Napaka full of wisdom kayo. Lalo higit kay Father Darwin. So, love na love ko si Father Darwin talaga. Tapos, si Brother Wendell, Brother Dance, Pac Blasters, Brother Romel, Brother Tata, at si, si, sino pa? Brother um, Aljan. Natutuwa po ako sa inyo lahat. And thank you. Pagpalain pa po kayo ng Diyos. Maging matatag pa po sana kayo kahit ang dami niyong hinaharap ng mga kritiko at part mo po talaga yun ng plan ni Lord eh. Yung hindi naman talaga lahat mapiplease natin. At talagang servant talaga kayo ni Lord. Kasi kung lahat against, lahat pro sa inyo, uh, wala na. Diba? Kung may against, uh, kung may against talagang normal yon. Kung may kritiko, normal yon. Tatatag talaga tayo ng Panginoon. Thank you so much. At yun lang ang masasabi ko sa sa aking testimony ngayon. Thank you, Lord. <laughs> Hiningi ko to. Nabigyan niya akong lakas ng loob na magsalita. Pinapray ko to sa kanya na makapagsalita ako. And thank you sa lahat sa inyo, lalo sa Brother Jando. Ang dami ko natutunan sa iyo. Grabe yung pananampalataya at pagtatanggol sa ating simbahan.
Okay, thank you, Ate Franz.
Thank you sa inyong lahat. God bless you all.